Yan kakabsat mga bunsoy. Andito tayo gilid, sa gilid ng San Juan de Letran. Very ano sa akin tong symbolic sa akin tong eskwelahan na to kasi dito ako nag-aral. Dito ako graduate ng college. Dito na tayo sa gilid. Ito ano to eh, elementary building to. Ay, high school building to. Elementary building nasa loob. Yung gym under renovation. Dito dito kami tumatambay nung araw dito sa Batibot. O, pag dito kasi malilim eh, mapuno rito. Batibot. Tinatawag din ng Batibot. Yan. Batibot dito, tinatawag din ng Batibot. Ito, gilid ng ano to. Ito, gilid ng school namin, Letran College. Yan. You know? Addictus. Ayun, no? Dito tayo sa may Batibot, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Tambayan ng mga Letranista to, sa lugar na to actually. Sabado kasi ngayon, kaya wala. Pag Monday to Friday to, mapupuno ng estudyante rito. Mga nagpapalilim ba? Oo. Kami actually, tambayan namin to, ito, Batibot. Tapos ito na yung Letran sa gilid, di ba? Uh, punta tayo dun sa harap. Pa, pauwi na rin ako. Pagod din ako eh. Yan. Yan, pag lumabas ka dyan, yung mga hile-hilerang kainan dyan, may mga inihaw, may mga pul may mga bulalo, papaitan, yan. Sa labas. Mainit kasi mag ano. Um, uh, next week mag ano tayo, mag walk, walk the wall. Pero maaga dapat, maaga dapat umalis sa bahay. Mainit pag magtutour ka dyan sa taas ngayon. Uh, next week, promise. Maaga tayo alis sa balay. Hmm. Pangit na kasi ganitong oras, tapos mamamasyal ka dyan sa taas. Wala. Ito, alma mater ko. Back to back kami sa junior champion. Dito ako graduate, Colegio de San Juan de Letran. sixteen twenty. Mamaya, pakita ko. Mas magandang view sa taas. Konti.
Pakita ko lang kakabsat mga bunsoy ha. Saan ako graduate. Yan, dito. Graduate tayo dito sa San Juan de Letran. Yan. sixteen twenty. Founded siya sixteen twenty. Sobrang pagod ko ah. Colegio de San Juan de Letran. Alma mater ko yan. Diyan ako graduate ng college. Yan. Ganda oh.
Ano,
Upload videos lang kakabsat mga bunsoy ha. Hmm. Yan. Colegio de San Juan de Letran. Dito, dito graduate si Kabsat Macoy. Yan. Salamat. Bye-bye. Upload videos lang kakabsat mga bunsoy.